Araw po sa lahat mga bossing, mga idol. So muli tayo nagbabalik. This is REY TV Vlog from Green Country Game Farm. So for today's video mga bossing, nagpapasalamat nga pala ako doon sa mga subscribers natin at nagtiwala sa atin na pumunta doon sa expo at sa kakatapos na expo doon sa Pasay SMX, sa mga nag-avail ng mga bloodline ng Green Country Game Farm Batangas. Maraming salamat po sa inyo mga bossing, mga idol. So for today's video mga bossing, papakita ko naman po sa inyo yung ating parapol. So ito mga bossing, meron ako ditong patrayo. So yung trayo natin mga boss idol ay two-way cruise dun. Two-way cruise. Tapos meron, ang kagandahan dun mga bossing, mga idol, oh, ay mayroong free one pulit na pure mga bossing, mga idol. Doon sa trayo, doon sa trayo natin, sa patrayo natin mga bossing, mga idol. So dalawang babae na crosses at yung broodstag natin ay isang crosses din na 50-50. At yung free pulit natin mga bossing, mga idol, oh, ay isang pure. So bukod doon mga bossing, mga idol, oh, meron tayong pang first quarter at second quarter. Ayun naman po yung mga bossing, mga idol, oh, ay isang one head broodstag quality yung ating ipaparapol mga bossing, mga idol, oh. So tara mga bossing at ipapakita ko po sa inyo yung ating mga ipaparapol para naman po makita niyo mga bossing kung gaano ka quality yung ating ipaparapol. So ito mga bossing, ito na siya.
So ayan po mga bossing yung ating broodstag. Sasamahan po natin yan ng dalawang pulit. At saka may free pulit po yan mga bossing, mga idol.
Number 02793.
Ayan mga bossing, kung makikita nyo, ang gwapo-gwapo ng ating broodstag mga bossing. So sa mga gustong tumaya, message nyo po ako mga bossing, mga idol. Ayan po, two-way cruise po yan mga bossing. Samahan po natin yan ng pulit. Two-way cruise din. At meron tayong pa-free pulit dyan mga bossing, mga idol sa ating patrayo. So meron din tayong dalawang broodstag quality na two heads mga bossing, mga idol. So dito ipapakita din natin mga bossing at i-close up natin, ilalagay natin yung mga wingman number. Yan po mga bossing. At ito naman mga bossing, mga idol, yung kanyang pulit. Ayun, napakaganda po yan mga bossing. Dito lang yan sa Green Country Game Farm, Batangas po mga bossing, mga idol.
Wingman number.
Wing band number 11134. Wing band number 11 13 4 wing band number.
So ito mga bossing yung pangalawang punit natin mga boss idol. Tingnan nyo, napakaganda po yan mga bossing mga
Wing band number. Wing band number 10466. Wing band number 10466. Wing band number.
At ito naman po mga bossing yung ating broodstag na two heads mga bossing. Isang Boston Black. Ayan mga boss.
Wing band number. Wing band number 026 26 026 26 wing band number.
Boston Black po ito mga bossing na nakakross sa sweater mga boss idol. Yan po yung ating Boston Black. Boston Black nakakross sa sweater Boston. Ayan po mga bossing mga idol. Napakagwapo po niyan mga bossing. Bukod dyan sa trio natin, meron din tayong two heads broodstag quality. Ayan kung makikita niyo mga boss idol. At ito naman po mga bossing yung ating Escolin White. Sweater Boston, nakakross po ito. Escolin White.
03208 wing band number.
Ayan mga bossing, Escolin White na nakakross sa Sweater Boston. Yan po yung ating isang isasama natin sa parapol natin mga bossing mga idol. Ayan po siya. Napakagwapong manok po yan mga bossing mga idol. Ayan po. Dito lang yan mga bossing sa Green Country Game Farm Batangas. So kung gusto nyong tumaya,
Gustong tumaya mga bossing, mga idolo, ito po yung aking Facebook account. Pwede nyo akong i-message sa aking messenger. Ito po mga bossing. At saka sa mga gusto namang mag-direct message, i-message po ang account nito, Daniel Casanova po mga bossing, mga idolo. Ito po yung kanyang bayaw ni Sir Martin Escolin na siya po yung nag-handle ng kanyang parapol mga bossing, mga idolo. At yun lamang po mga bossing, mga idolo. Magandang araw po sa lahat. At God bless po everyone mga bossing, mga idol. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating munting YouTube channel mga bossing, mga idolo. God bless po everyone and magandang araw po.